So mapapansin nyo mga par, ang dami nga pala dito mga machine at dami rin pala mga tela dito mga par. Oras nga rin pala namin ng break time ngayon ng 10 o'clock. Mga par. Yan nga pala yung reviser na tinatawag. At yan yung square yung busy rate na silipan nga sa camera natin. At ito nga pala reviser. Yan nga pala ang ginagawa namin, yung i-revise namin yung mga tela at sisilipin namin mga butas at kung meron. Hindi yung butas ng iba, sana all kung may butas man lang. At yan mga par, ililibot ko kayo kung sa maraming tela. At yan maraming kalas. At yan nga pala ilalatag ng mga operator machine natin mga par. Pag nakalas na, ganyan mangyayari at dadaan sa mga machine. At tinawag na nga tayo ng ating kasama mga par. Ayan no. Akit na nga daw kami pala sa fourth floor kasi oras na at tamang break time na. Tapos na ang break time namin mga par. Nagbasel na kasi. Para siyang model. Ako nga daw taga-camera niya mga par. O, akit na kami sa fourth floor mga par. Tara, lilibot namin kayo sa taas kung ano meron doon, kung anong ginagawa namin. At eto na nga, at kinat na nga natin ng video at nandito na nga ako sa fourth floor. Naglalakad mga par. Ito nga pala ang ginagawa namin sa fourth floor. Yung mano-mano nga pala namin nilalatag dyan. At dito nga pala, dalawang machine ang gumagana. Hindi katulad sa baba sa third floor, maraming machine. Anim na machine ang meron doon sa third floor. Isa dito sa fourth floor, dalawa lang mga para. Mano namin ginagawa yan mga para. At dalawa nga pala dito nagka-cut. Sila JM at yung isa. Ayan mga par. Habang inaantay ko nga pala ang kasama ko itong si Melvin. Eto. Tinitignan ko muna. Nasilayan ko si Melvin, parang model lang mga par. Oh, kita mo, astig maglakad mga par. At yun nga pala si Mario, yung DJ namin nung Kuradsoy, kung magsong, akala mo naman dating dancer ng ano, budots mga par. Ayun o, si Mario. Si Mario sana all, mga par. Ang dami kasi load dyan, kaya siya laging taga DJ namin sa radyo. Hanggang dito lang ang video mga par. So paano? Tumigil na ako. Goodbye. See you next time.